At welcome back to my channel mga birds. Update ko lang kayo sa aking katian mga birds, yung sunsun mga birds. Nakuha ko na mga birds kasi matagal ko na to pinapaalagaan mga birds. Pinapalagaan sa kasama kong veteranong hunter mga birds. Kaya tingnan natin mga birds yung huni niyo mga birds. Humuni na sa likod mga birds. Ito siya mga birds. Ayan siya mga birds. Yan yung sunson natin mga birds. Si Riyuma. Mga bangan lang yan mga birds kasi hunt natin mga birds. Yan mga birds. Grabe na talaga humuni mga birds. Kumakampay na din mga birds sa pugad. Ito yung, ito yung kulasisi ko mga birds oh. Binigay sa akin ng kasama kong hunter mga birds. Yan. Nabigyan tayo ng isang kulasisi. Grabe na talaga humuni mga birds. Yan yung huni niya mga birds. Sobrang bilis talaga mga birds. Hmm? Pure sunsun yan talaga mga birds. So ito nga pa, ito nga, nga pala yung update sa ating mga alaga mga birds. Kalmado lang sila dito mga birds.
Ito lahat yung mga katian ko. Ay nga pala si Supra andun sa bukid, dinala ko. Doon muna siya. Siya muna yung pupukus ko sa paghunting para lumabas pa yung mga mga akit na hindi pa niya na ilalabas. Kasi gusto ko talaga yung lumabas yung akit niya mga birds. So, so hanggang dito na lang ang video natin mga birds. Sana ay nagustuhan nyo yung video natin mga birds. Bye bye.